Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga idol. Pang day 20 po kami ngayong araw, ano po. So dumating na yung mga pintuan ng ating project, ano mga idol. Yan, at nasimulan na po namin magkabit, ano po. So silipin natin mga idol yung paraan ng paglalagay namin ng hinges o bisagra ng mga pintuan, ano po. Yun, so ito mga idol, nakapagsimula na nga po kaming maglagay ng o magkabit ng pintuan, ano po. So ito yung paraan ng pagkakabit ko ng hinges o bisagra, ano mga idol. Dito lang po sa may pintuan namin nilulubog po lahat. Dito po sa may door jamb o hamba ay hindi na po kami naglulubog dito. Yan, nakapatong lang po siya dito na kinabit po namin, ano. So aminin po naman po natin o hindi, una pong nasisira itong door o kaya ay pinapalitan kaysa itong door jamb o hamba. So para maiwasan mga idol na magkaroon ng damage itong ano natin, itong hamba, just in case magpalit ng pintuan, ay yung tama lang po ng screw yung kailangang i-retouch. So nasa installer pa rin mga idol kung ano yung gusto niya. Ilulubog niya dito sa may door jamb o hindi. Wala naman pong mali doon mga idol. Parehas pong malakas pa rin yung kapit niya. So lahat ng pintuan dito mga idol ay tig apat yung nilagay naming bisagra o door hinge. Ayan, no, lahat po dito ay tig apat. Kahit dito sa main door, napakagaan na po itong mga pintuan mga idol. Magaan na magaan na po. Tuyong-tuyo po talaga. Kahit yung estudyante lang po namin ang bubuhat dito ay kayang-kaya niya. So masasabi natin sa pintuan mga idol na dineliver sa atin ay quality, sapagkat tuyo po siya talaga, magaan. Then ito, Milina. Sa tingin natin doon mga idol ay nara po ito, itong isa, itong main door. Okay, tunghayan natin mga idol yung pagkakabit namin ng door hinge o hinges o bisagra, ano po.
So mula dito sa taas mga idol, kalimitan yung ginagawa ko mga idol ay tinatapatan ko lang po ito. So mula po dito, nandito, pag ganon yung takbo ng ating bisagra. Mula dito, pag ganon. Then yung natitira, yan po ang i-divide natin sa dalawa. Nasa sa inyo na rin po mga idol kung yung gagawin nyo ay mas malapit dito sa taas na madalas nating makita sa ibang nagbablog mga idol. Sapagkat yung pwersa daw po ay nasa taas. Pero sa amin mga idol, wala naman pong ano dyan. Equally divided na lang po yung ginawa namin dito. So una mga idol, lapit mo nga muna dito kuya. May marka na po ako dito. Ito yung mga lapis. Lahat po dito may marka na. Yan po yung tatapatan namin ng bisagra. Ano po? So, unang gagawin ko mga idol ay tatamperan ko po ito. So, tamper lang po ito mga idol para hindi lumagpas yung gagamitin naming power tools. Ano po? Tapat mo kuya. So ito mga idol, tinamperan ko lang ito ng pait, ano po, para hindi lumagpas yung power tools na gagamitin namin, ano po. So ito mga idol, tawas mo ng konti. Yan. So ito mga idol, router po yung pinantatabas po namin dito. Pasilip mo nga dito kuya. Dito sa ilalim. So itong lalim po nito, itong drill ng router mga idol ay nakagauge na po dito sa kapal ng bisagra, ganyan po. Sapagkat lahat naman po ay lulubog namin dito lang po sa pintuan, ano, mga idol. Yan mga idol, para mas mabilis yung para hindi na natin kailangan magpait-pait pa dito. Gamitan na lang natin ng ganitong power tools.
So dito mga idol, makikita natin ay ayan oh, ang ganda oh. Pantay na pantay siya, ano mga idol. Yan. Pantay na pantay. Pantay na siya oh. At mapapabilis din yung pag ano natin. Hindi mo na kailangan ng pait ng pait. Ano, Tede? Yun. Ayan o mga idol. Ito yung door hinge, ano, pantay po siya dito mismo sa may hamba, ano. Yan. Yan. And then, yan. Ayan o. Nakabit na. Ayan o. So ito, yung pagitan nito mga idol ay ano, 0.5 o 5 mm. Yan. Ayun mga idol, so bale pitong pintuan, ano po. So isa po ito, yung aming main door. 1. Saka ito naman po ay sa master's bedroom. So mga doorknob na lang po yung kailangan. Dalawa yan. Pangatlo po itong sa CR.
Ito. Then pang-apat po ito sa room 1. Then pang-lima po ito sa guest room. Pang-anim po dito sa ano, back door. Then pang-pito po itong sa may wash area. Ayan, oh. Update din natin yung nangyari din sa day 20 namin, ano mga idol. Sa CR. Silipin natin yung CR. O, konting-konti na lang po dito sa CR. Ayan. Dito. And then may tambak din po kami dyan. Kakating na lang po namin yung sa tambak. Then okay na rin po yung sa niche o yung mga patungan ng shampoo. Di ba panggamit dito sa ano, sa CR. Sa pintura mga idol ay napalihan na natin dito sa harapan. Nalihan na po ito. Then papatungan pa ulit. Yan o, lumabas na yung ano ng palitada. Tama ng palitada. Grabe yung tama ng palitada ah. <laughs> Mas maganda pang rough na lang sana ito kaysa pinuruhan ng ganito. Grabe oh. Halos okay na rin. Nasa likod na po sila. <clears throat> Then sa mga susunod na araw mga idol, ito na yung gagawin po natin, ano, yung granite. And then baka yung kulay na gagamitin natin dito sa granite dito mga idol ay ano po ito, jasmine. At dito jasmine din siguro ito. And then quartz po ito na stellar. Kung hindi magbabago yung decision nila, baka stellar po na quartz yung gagamitin namin dito. Then may fluted tayo sa ilalim. Then tingnan natin mga idol kung makakapaglagay din tayo dito ng additional na design para sa ilaw. Drop light ng ito. Then cabinet dyan siguro.
Okay mga idol, yan yung update ngayong day 20 po namin. Ano. Hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.